Hi!
Hola! Ano nga ba ang feeling ng Batanggenyang Kulot na sa Kathryn na siya ay kabilang na sa It's Showtime? Ano pang pangarap mo?
Ang gusto ko ay dancer, singer, makeup artist, artista, baker.
Sabi mo gusto mong artista, sino bang idol mo?
Si Vice Ganda.
Naiyak siya nung nakita niya si Vice. Anong feeling nung nakita, nayakap mo si Mama Vice?
Naiyak na po ako.
At syempre, meron pa siyang bagong kaibigan, si Argus. Tara, kumustahin natin sila.
Ang laking bagay yung ginagawa nila sa Showtime.
Be happy!
Come with me, put your hands together, Tara, let's be happy. You will see, tomorrow's brighter, Tara, let's be happy.
Hi!
Hola!
Nagbago yung hair ni Ma'am Bernadette.
How are you today? Kumusta ka na?
Okay lang po.
Kumusta na ang superstar namin?
Okay lang po. Thank you po.
O, kumusta na ang feeling na kasama mo si Vice today? Ilang araw mo na siyang nakakasama, Kathryn? Kulot?
Three weeks po.
Three weeks? Eh dati, pangarap mo lang na makasama, makita siya. Ngayon, katrabaho mo na siya. Naiyak siya nung nakita niya si Vice. Si Kulot na super idol ka, ano ang message mo sa kanya? Kulot, lika, Kulotski!
Kulot! Maliligalig, oh.
Ha?
Napanood ko yung video mo kay, kay, kay Miss Bernadette.
Dapat,
Tapos sabi mo, ako pala ang favorite mong artista, ako pala ang idol. Mahiyain kasi to. Kala nyo ang bibo na nito, pero mahiyain pa talaga. Hindi niya sinasabi sa akin. Pag nakikita ko niya, nakatingin lang gano'n sa babate. Hello po, may may bahay sa hahalik, yayaka.
nasa starstruck.
Pero hindi siya yung nagliligalig talaga na yung panay na panay, hindi. Ano siya, may pride.
May poise, ano?
<laughs> Oo.
Oo. Anong feeling nung nakita, nayakap mo si Mama Vice yesterday?
Naiyak na po ako.
Ito yung play area, ang holding area ng mga bata. So, naglalaro lang talaga sila dito habang naghihintay. Nakakatuwa. At ang mga mami ay nandito. <laughs> Ayan. Argus, ilang taon ka na?
Four po.
Abay, kaya mo na palang mag-isa, Argus?
Opo.
Galing naman, marunong siya mag-isa.
Po mag-polo, mag-botones eh.
Oh!
Kaya niya na po.
Talaga, hindi kailangan. Ilan, pang ilan ba siya? Yeah.
Ano po, panganay po. Opo, panganay siya.
Panganay siya. At ilang taon yung bunso?
Five months po, ma'am.
Kanino ba nagmana yan?
Sa tatay niya po. <laughs> Tinuruan ko lang.
Ay, hindi po. Kay mami, kay mami din din. Kasi siya nagtuturo sa akin palagi.
Pulis pala asawa mo.
Opo, police. Wala po siya ngayon, nasa South Africa po.
I-shout out mo ang iyong asawa.
Hi, Dad. <laughs> Miss na ka na namin. <laughs>
Hello, Daddy! Miss na kita.
I miss you.
Love you, Daddy. Miss you.
Mag-ingat.
Mag-ingat ka dyan palagi.
Sino nagturo na mag-TikTok yung anak mo?
Kami po. <laughs> Ako lang po. <laughs> Kasi po nung pandemic, di ba po nag-usbong yan, yung kanyang ano po.
Ah, ah.
Kaya yun, dun po, dun po nag-start yung ano, yung TikTok, TikTok namin.
Eh di at least nakikita sa T V yung anak ninyo. Malaking bagay yun ano, na nakikita niya.
Kaya po natutuwa nga po siya eh, na umabot si A A dito. <laughs> Kasi pangarap lang din po namin siya na ganyan, na makilala siya. Gusto, ano nga lang po eh, yung, yung ma-interview nga lang po, okay na yun eh sa amin eh. Ano pa yung nakasama nila si Miss Vice.
Oo.
Ano bang nararamdaman mo, Art?
Aming Panginoon Diyos, maraming maraming salamat po sa buhay at lakas na pinaram niyo po sa amin. Paingatan po ang, ang aming dating nasa malayo. Pakibasbasan po ang aking mga nagawang kasalanan. Amen.
Oh.
Wow.
Wow! Galing, no?
Four years old.
Instant.
Idol niya si Kim Chiu. Idol niya si Meme Vice, pero ngayon kasama niya sa trabaho and grabe yung turing nila sa mga bata dito. Pamilyang-pamilya talaga. Teka, si bata!
Mag-iipon na po kami ng energy.
Ano, ano ginagawa?
Iipon ng energy.
Ah, ganun ba yun? Ah, style pala yun. Para daw may energy. Para may energy.
Four na ako, four.
Ha?
Four na ako, four.
What does it mean pag four? Four years old?
Tatandaan mo daw po yung number ng mic mo para po hindi po maligaw yung mic nyo.
Ah, ganun. Asan yung number mo?
Five po.
Ay, ang galing mo. Number five. And ikaw? Ay, ang galing. Marunong kayo. At ikaw?
Marunong sila ng mic.
Number six.
Ay, sayaw po kami.
Tomorrow's brighter, tara, let's be happy. Sometimes need pumreno, pahinga kang taas.
Ha! <laughs> Ha!
Bawat saglit, kanino pa kakapit?
Dito tayo.
Hindi ka nag-iisa, ako'y iyong kasama. Give it time at babawi, lumabang nakangiti. Come on.
Oh, go na. Love you. Good luck!
Come with me, put your hands together. Tara, let's
Ano yan? Anong ginagawa mo? Laro? Ikaw, after ng dismissal, saan ka pupunta? Please welcome ang mga batang cute po, Argus, Kulot, and Iza! Ah! Siyempre, kayo na sumunod sa mga ate niya. Bumati na kayo mga bagets ko.
Oh, maganda ba si Marisa?
Ano ang feeling nyo na parehong may kontrata na ang inyong anak?
Sa akin, ma'am, masaya naman po ako kasi ano eh, ah, A B S C B N naman po ito eh. Siyempre, big break na yun sa anak ko. Yung makita nga lang po sa Showtime, masaya na po ako eh. Yung pang magkaroon ng kontrata, siyempre po masaya kaming dalawang mag-asawa. <chuckles> Opo.
Oo. Two, il- two years ka rin ba?
Ah, two years po. Parehas po kami ni ma'am.
Oo.
Ganun, masaya din po ako na hindi ko din hindi din po ako makapaniwala na na nandito na kami sa ngayon, na natutuwa po ako na nagu hindi ko po maipaliwanag yung nararamdaman ko kasi dati pangarap lang ni Kulot, tapos nandito na kami, tapos binigyan nga po kami ng kontrata.
<chuckles>
Masaya po na kinakabahan.
Bilang mga parents ng mga bata, ano ang ano yung magiging importanteng papel ninyo ngayon?
Para sa kanya, ma'am, kasi laro eh. Laro na lang eh.
Oo.
Parang tuwing pupunta siya dito, nagpe-play siya. Kaya nakikita ko sa anak ko, ma'am, masaya siya eh. Kaya okay lang sa akin. Hangga't masaya siya, hangga't nag-e-enjoy siya, okay lang po sa akin. Support ka lang siya.
Support.
Basta hindi mag- mapapabayaan yung pag-aaral. Priority ko pa rin po yung pag-aaral niya.
Kada gising namin, tinatanong ko si Kulot kung masaya siya, masaya sa dun sa ginagawa niya araw-araw.
Hmm.
Oo.
Okay naman daw po, gusto daw po niya.
Oo.
Kaya susuportahan ko po siya hangga't gusto niya.
Oo.
At saka sabi ko nga po, kahit ganun nga, pag-aaral din. Isisingit din po namin yung pag-aaral niya.
Dapat pala mag-artista na rin kayo, no? Nandito na kayo eh, no?
Oh, dakilang P A nga po kami eh. <chuckles> Dakilang P A nanay.
<chuckles>
<chuckles> Slash nanay.
Sabi ko nga din eh, magchat-chat na kami dalawa.
<laughs>
Uy sis, ato na naman tayo.
<laughs> Balik na naman.
Gising, gising ka na ba?
Balik na naman.
<laughs> Mahirap din.
Minsan kami po nagchat-chat eh. Ano, nasan ka na? Nakabalik ka na ba dyan? Nandiyan ka na ba sa... Kasi parehas lang po kami ng tinutuluyan eh.
Good vibes! Good vibes talaga sila. So nice.
Kulot! How are you?
Ayos lang ho.
Oh, hindi ka na, hindi ka nagising ang tulog mo ngayon. Kasi nung isang araw, ipupumas-pumas ka.
Hindi ho.
Oh, si Ate Aiko, oh, taga Batangas iyan.
Marunong ka din ho kayo magbatanggin niya.
Oh.
Ay, oo naman. Taga saan ka sa atin?
Sa Taysan.
Ah, Taysan. Ako sa Lipalaang, ha?
Oh. Taga-Taysan pala itong batang to. Kababayan ko pala talaga.
Kaya pala pareho kayo maganda.
O, tingnan pati ang buhok eh.
Magaganda ang mga taga-Taysan.
Oo. Pareho kulot-kulutan eh. Magkaiba lang ang kulay.
Oo.
Sa akin ay blondie, sa'yo itim.
Oo.
Hindi ka. Ay naman ay.
Kain, kain naman eh.
Kain naman itong batang ito.
Tomorrow's brighter, tara, let's be happy.
Saya lang. Saya-saya lang. So, itong segment na ito, walang coaching sa mga bata, walang practice, talagang spontaneous
Ganyan. Walang tunog. May mga ganyan, may mga tumatawag walang tunog. Yung iba naman, di wala pa nakakatawa, maingay na.
Ano tumawa, Meme Vice?
lang.
Oo, ate, ah, normal lang.
Oo, tawan-tawa.
So, talaga matatalino yung mga bata, no?
Ako din po yung Chinese Marites.
Ah, yes, ate. Lalo na yung dalawa, si Argus tsaka si Kulot.
Paano pinaprank yung Chino Marites?
Sobrang hindi mo akalain na may sa panahon ngayon may batang gano'n mag-isip, gano'n sila magsalita.
Nilalagyan ko po ng fake po na ahas sa kanyang ano kasi po.
Ahas?
Parang ang B F F na
Apa.
Tapos,
sila ngayon eh.
Oo, oo nga, eh.
anong reaksyon ng tita mo?
Minsan nga naaawa na nga si ano, eh, si Argus mag-Batangueño.
Hindi ko po nakikita.
Oh, maganda.
<laughs> Nangyahagis.
So, brinik siya agad ng boyfriend niya?
Kasi ho, maligalig siya.
Ay,
Paano ba yung mag- paano ba yung maligalig?
paano maligalig?
Ano ba yun?
Oo.
Lagi ho siya nakasibangon sa crush niya.
Oh. Lagi nakasibango. Dahil siya yung nawawala sa mood yung ano. Yung
Hindi ho. Binibigyan ng ano, di ba ho, sasabihin may lagnat, nabigyan ng, nabigyan ng pera, biglang gumising, bumangon.
Oh. Pero ikaw, di mo kinakalat ang mga kinukwento sa'yo niya.
Hindi. Hindi, hindi. Sa atin lang.
Hi! Hi, Isa! Totski, Catherine!
Dito kami sa studio po.
Ito na ang superstar ko!
Hello! Hello!
You see?
Ah!
So, ayan ang behind the scenes ng mga Isip Bata here at Showtime, ha?
Ako po, ako po. Ako po, ako po. Ako po. Ako po. Wait lang. Ako muna.
Kumain muna kayo.
Ako po muna.
Oh, thank you!
Ako po muna.
Okay, go. Kanta. Sabi niya. Oh, pumunta na sa The Boy! Dito lang kayo. Hindi ka mapapagod? Ay, oh, ito. Dinadalaw nila ako dito lagi.
Oh, yeah?
Oo.
Boy.
Oh, go, go.
Kumain na kayo?
Oh, magbabay lang tayo. Bye-bye. Meme Vice.
Yeah?
Kulot. Ayan.
Pa, Mami Bye?
Ha?
May taping pa?
Yes, may taping tayo, baby. Magpapahinga lang kayo maglalaro and then we will work again.
Oh, <laughs> oh my God.
May taping pa yan. Ate,
Alam mo na.
Hello.
namiss ko yung bango nyo.
Ah, namimiss mo yung bango ko.
Miss ko yung bango mo. Ano ang dream mo, wish mo para kay Kulot? Kulot, makinig ka.
Ay, si Kulot at saka si Argus, ito yung mga bata, sana nga sumikat ng sumikat, sana maraming opportunities ang magbukas para sa kanila.
Argus, makinig kayo, ha?
Sana eh, ah, makatulong to sa pamumuhay ng mga buong pamilya nila at sana maging maganda ang epekto nito sa pagkatao nila, yung exp- exposure na binibigay sa kanila ng Showtime. At sana marami, mahabang mahaba pa tayong magkakasama.
What do you want to... Hmm, anong gusto niyo sabihin kay Meme Vice?
Thank you po, Mama Vice.
Argus, ikaw?
Mami, I, Mami Vice, I love you.
I love you too and thank you very much to all of you.
Ah.
Ang laking bagay yung ginagawa nila sa Showtime. Parang iba yung vibe, iba yung energy nila, di ba?
Uh,
Kasi for the longest time, parang na- hindi na natin nakikita yung mga bagets.
oo.
Ang tagal walang bata sa T V, parang yun at yun na lang din ang nakikita sa T V.
Yes.
So ngayon parang ang refreshing na maraming bagets na nakikita.
And si Yorme, artista na. So you opened doors for Yorme, no?
Yes, si Yorme artista.
Nagbukas kayo ng pinto.
Diba, eh, magagaling naman kasi talaga sila.
Mm.
Oo, talagang yung mga batang yun, hindi mo maikakahon, magka-pandemya man o ano man ang mangyari, talagang uh, uh, gagawa at gagawa at bubukas at bubukas at mga, ang mga pinto para sa kanila. Sobrang deserving, sobrang talented nila bagets.
Thank you!
Thank you very much.
Thank you, baby!
Thank you, thank you.
Baby, thank you! Thank you. Nakakalabas pa ba kayo ngayon?
Opo, halimbawa po walang taping, nakakapag-S M S M naman, ginagala din parang
Eh, paano yun? Naging pinagkakaguluhan na kayo?
Ah, 'di ko na nagpapa may nagpapa-picture po.
<laughs> Opo, minsan nagpapa nagpa may nagpapa-picture na po. Si A A minsan nga po siya pa yung nagtatawag na ano, eh, na, "Uy, halika picture tayo." Gano'n po yun. Kaya nakakatuwang-tuwa sa kanila yung tuwang-tuwa sa kanya yung mga tao po, eh. Minsan pagka nagha-hi lang sa kanya, "Picture, picture." Gaganunin niya pa yun.
Oh, so gustong-gusto niya.
Ah, gusto niya po kaya pinapabayaan ko lang din po siya. Minsan magkasama sila nag eh, nag-e-S M po sila, opo.
<laughs>
Opo, niyayaya ko po ano.
Oo, <chuckles> nag-e-S M po sila.
S M dyan sa malapit.
Opo, sa North E D S A lang.
And speaking of, tama si Vice Ganda na dapat hindi nawawala yung pagiging bata. Kaya dinala natin sina Kathryn sa Kawit Cavite sa Aguinaldo Shrine.
So, ganito ang Aguinaldo Shrine sa Kawit kapag hindi Independence Day. Tahimik lang. Alam mo ba yan, Kulot, kung ano yan? Hindi? Hindi mo alam? Ito ang Aguinaldo Shrine. Dito kami nagkakilala ng asawa ko.
Okay, and saan ka?
Dito kami. Saan mo gusto pumunta?
Doon sa taas na yun eh.
Doon? Si Tito Orange, ano? Lolo niya yung may-ari ng bahay na to. So, super lolo. Lolo, lolo, lolo. Tara, tara.
Para
Siya si Ate Lay. Siya ang mag-iikot sa atin.
Hello! Good morning!
Long time.
Hey, Un-Un.
Para mas ma-appreciate yung bahay.
Hi, hi. Hi po, hi po. Hi po, kumusta po?
Yan yung kanila.
Naalala mo si Uni. Tito?
Tito ano yan?
Tito Orange.
Tito Orange.
Oleka. Gusto mo ba pumasok sa malaking bahay? Okay ka.
Sige, sunod tayo kay Teli kung ano yung ano.
Okay. Oo, okay.
Alam mo ba kung ilang taon na tong bahay? one hundred seventy-seven. Matanda pa siya sa lola ko.
Wow.
Ito yung tinatawag nila na balkon ng mga makasalanan. Yan. Tumatalon lang sila dyan, no, sa tulay para mag-swimming. Oh, di ba? Ang saya. <laughs> Yan. Ito ang kanilang medicine cabinet. Laki, di ba?
Yan.
Malikot ba siya pag bagong kain?
Siguro.
Bakit? Ano nangyari kay General Emilio Aguinaldo?
<laughs> Ano ba nangyari? Ano sa, ano kinukwento ko?
Kasi pag daw tatalon-talon pag bagong kain, eh, nagkakaganto. Mahilig ba siya tumalon pag bagong kain?
<laughs> Yung sa appendix, naputok ang appendix.
Oh.
Tapos ayan na yung kwarto ni Lolo Miyong. Yan, Lolo Miyong. Miyong kasi yung palayaw ni General Emilio Aguinaldo. Pag halimbawa may birthday, ay naku, dito sila niya naghahanda, tapos nagsasayawan sila dyan.
Gusto mo malaman saan kami nagkakilala ng Tito Orange?
Ay, oo.
Dito kami nagkakilala. May party dito yung pamilya. So, in-interview ko siya dito sa may Aguinaldo Shrine. Dito ko siya in-interview. Dito, oh. Dito ko siya in-interview. Kayo, saan kayo nagkakilala?
Sa Batangas.
Batangas! Kamukha ba niyo si Tito Orange? Totoo, kamukha niyo si Tito Orange?
Mm-mm.
Hindi nga. Ayan oh, Tito Orange daw. Pinag-uusapan pa lang namin yung mga kamukha. Ito ang lolo niya, oh. Ito ang lolo niya. Kamukha ba niya? Kamukha ba niya si lolo? Oh. Grabe, oh. Kamukha nga. Yan, oh. Sino yan?
Sino yun?
Sino yun?
Mm-mm.
General Emilio Aguinaldo.
Aguinaldo.
O, kaya mo basahin niya, basahin mo.
General Aguinaldo.
Emilio Aguinaldo.
Emilio Aguinaldo.
Ang cute-cute namin, oh. Kala nila anak daw kita eh. Kamukha daw kita. Pwede naman, pa hindi naman ako pangit ah. Pangit ba ako?
Hindi.
O, di ba? Magkahawig tayo, kulot ka lang. Oo.
Yung isa kong tainga harang, yung isa ko buka.
So?
Hindi tayo magkaparehas ng tainga.
Eh kung gumanyan tenga ko, magkamukha na tayo. Ano papalag?
Hmm.
Paano ko ba gagawin ganyan ng tenga ko?
Kailangan lagi pagtutulog ka na, ganito ka.
Ano ba yung swerte ba yung ganyang tenga?
Hmm? Sorry, te, pampayaman daw to.
Pampayaman daw to! <laughs> Okay, mayaman ka. Bibili ka bang ganitong bahay? Gusto mo ng ganitong bahay?
Tapos siya, eh, ayoko, maliligaw ako.
<laughs> Maliligaw ka? Ba't ka maliligaw?
At saka, nakakalungkot pag malaki ako, tapos iniwan ako dito.
Ah, ayaw mo ng malaking bahay. Anong gusto mo? Maliit na bahay?
Hmm, yung simple lang.
Ano yung simpleng bahay?
Yung simpleng bahay lang. Yung may, yung masaya. Hindi.
Ito yung libingan.
Mas malaki pa sa'yo.
Yan.
Ay, kasing tangkad lang.
Parang ang liit mo. Pakuluan ng tubig?
Ano po ma'am? Laban, labahan po nila.
Washing machine?
Yes ma'am.
Very unique, no?
Ano po siya? Yung water lalagay po sa ibabaw. Iniigib nila yan from rivers or from sa mga balon nila. Sa ilalim, maglalagay ng panggatong, paiinitan nila yung tubig para masanitize yung damit. At the same time, mas mabilis matanggal yung mancha. Turo mo sa taas!
Ayun!
Dali! Ganun!
Sugod!
Gabriela silang ito. Gusto mo talagang umikot, ano?
Huh?
Gusto mo talaga umikot? O siya, sige.
Ang ganda nito!
Eto na, nandito na kami.
Yan! O ano yan? Ano ba ang tawag dito?
Pamatpat.
Pamatpat ay baston.
May buta, oh.
Oo, may bota. Yan si General Emilio Aguinaldo. Yan. O, nung bata pa siya, naging ano siya? General yan siya. Tapos dito, bowling lane nila. Alam mo ba yung bowling?
Anong bowling?
Ayan, ay may, doon, doon pupunta ang tao. Tapos may dala silang bola. Pagugulungin nila yung bola para mapatumba yun.
Wala, gusto ko din.
Tawag dyan ay diorama. O, yan yung labanan sa Binakayan. Tapos yan, espada. O, hulaan mo kung ilang taon na yung espada.
Ah.
one hundred fifty-three.
one hundred fifty-three.
Oo. Ayan. Ayan yung sinasabi ko sa'yo kanina. Di ba yung dun sa table dun sa taas? Pag binuksan mo yon, dyan ang baba mo. Yan yung bomb shelter nila. Tapos ito, anting-anting. Naniniwala ka ba sa anting-anting, agimat?
Oo.
Ano yon?
Hmm. Madaming ganun dun sa inyo sa Batangas.
Yung, yung anting, para hindi ko mabati.
Yes! Anong gusto mo, Kulot?
Gusto ko pumunta dun sa kataas-taasan.
Asya, wala po kami ano, admission fee. Mag ano po, Tuesday to Sunday, open tayo.
Mm, mm. Punta tayo doon.
Sa banyo ay may paakyat. Dahan-dahan.
So ito fourth floor na to, bebe.
Kulot, kaya mo pa ba? Mapagod na sila.
<laughs> Yan po yung sixth floor.
Ito na! Hindi dito mo siya.
Na.
Ito sixth floor na to.
Sunod doon, seventh floor.
Oo. Itong lugar na to, hindi siya napupuntahan ng bisita.
Ang sarap dito. Ang sarap dito paggabi.
Ay!
Masarap dito. Bakit mo naman nasabi?
Kita yung mga ilaw, oh.
Ngayon, nandito kami sa halos tuktok ng bahay ni General Emilio Aguinaldo. Maswerte ka, nakaakyat ka dito. Hindi umaakyat lahat ng tao dito sa tuktok. Nandito na kami! Hi! Kaway, kaway!
Nakakakilig naman. Oh, thank you.
Come with me, put your hands together.
Wow, iba pala yung feeling na napapakinggan ko dito. Thank you. Hi po. Hello.
Be happy!
Let's be happy. Come with me, put your hands together. Tara, let's be happy. You will see tomorrow's brighter. Tara, let's be happy.